Ako po pala si Elizabeth Ganas Bernal, fifty years old. Nakatira po sa Rosario, Pasig City. Ah, nung una, nagkasakit po ako ng acid, acid reflux. Tapos, hindi ko alam kung anong gagawin ko kasi sobrang sakit nung sikmura ko. Tapos nasugod na po ako sa E R. Tapos binigyan lang po ako ng gamot na ano, yung Gaviscon pain reliever para mawala yung sakit ng sikmura ko. Nagpa-laboratory naman po ako, normal naman lahat ng result ko. Tapos yun lang po, mataas daw yung acid ko. Binigyan din ako ng doktor ng gamot din po, pero wala din effect. Tapos nung sini-send ng ate ko yung truso sa messenger ko, hindi ko lang pinapansin. Nung huli, napag-isip-isip ko, wala naman mawawala kung susubukan ko. Kaya yun, nag-decide ako na mag-order. Nung pag-take ko pa lang po ng truso, two days pa lang po, doon napansin ko na na mas maganda siya kasi hindi na po siya nag-ano na umaatake yung sikmura ko. Hanggang ngayon, tinuloy-tuloy ko siya. Minsan, may panahon na susumpong siya pero hindi na kagaya dati na parang hindi ako makakilos. Ngayon, nakakilos na po ako, nakakapaglinis na po ako ng bahay, nakakapagluto na ako. Kaya mas maganda si truso sa akin. Kaya ituloy-tuloy ko lang po hanggang sa gagaling ako. Hello po, good afternoon po sa inyong lahat. Kung sino pong may sakit sa tiyan na kagaya sa akin, may acid reflux, mas na ano na kilala ko po si truso na maganda sa tiyan. At saka dito gumaling ako. Nakailang days pa lang ako nag-take, seven days pa lang, hindi na umaatake yung acid ko. Kaya ituloy-tuloy ko lang si truso hanggang sa gumaling ako. Kaya kung sino yung kagaya sa akin na may mga acid reflux, mas maganda po siya. Kaya subukan po natin. Walang mawawala kung susubukan natin.